Yon kalangis, nandito naman ako at kumusta naman kamo? Ah, kayo pala. Pag sa Bisaya ang Masbate ay kamo. So, meron tayong Click 160 ngayon na ginagawa. Ayan, ang tinatakbo niya ay 1,086 kilometers. Pero problema niya ay brake pad na ubos kagad. So ayan, bakal sa bakal na. Siyempre papalitan na natin yan ng bago. Pero bago yon, mag-intro muna tayo mga Yun kalangis, hindi na natin patatagalin to. At konting tips lang naman to sa mga hindi pa nakakaalam dito sa Click 160. Para hindi kagad maubos yung ating brake pad. Itong rubber na nakikita nyo, dapat yan ay hindi yan nakaganyan. Dapat po yan ay ganito. Dahil tama naman yung ating level ng brake fluid, dapat yan ay nakaganyan. Ayan, yan ang tama. Tapos, itong isa pa sa mga gagalawin natin para 50% lang yung ating pag nagpreno tayo sa likod, ang preno sa harap ay 50% lang. Ayan. Gagalawin din natin yan, yung star allen na yan, ilalagay lang natin yan sa gitna. Yan ang ina-adjust natin. So yun lang mga idol.
Thank you for watching my video.